February 17, 2025, isang pangkaraniwang biyahe mula sa Minneapolis patungong Toronto ang nauwi sa nakakakilabot na trahedya. Ang Delta Flight 4819, isang CRJ-900 na eroplanong pinapatakbo ng Endeavor Air, ay bumagsak habang lumalapag sa Toronto Pearson International Airport sa gitna ng matinding taglamig. Sa video na ito ay aalamin natin ano ang naging sanhi ng insidente, paano nakaligtas ang lahat ng sakay ng Delta Flight 4819 at nakaapekto nga ba ang pagtanggal ng Administrasyong Trump sa libong-libong tauhan sa Federal Aviation Administration na maaaring nagiging dahilan kung bakit sunod-sunod ang aksidente sa himpapawid. Umalis ang Delta 4819 mula Minneapolis, Minnesota, dakong 4:15 ng hapon para sa nakatakdang 1.5 oras na biyahe patungong Toronto. Sakay nito ang 76 na pasahero at apat na crew members, kabilang si Captain Mark Hendricks at First Officer Daniel Scott, kapwa veteranong piloto na may libo-libong oras na karanasan sa paglipad. Sa simula, naging maayos ang biyahe habang ang mga pasahero ay nagsimulang mag-relax. Ang ilan ay nanonood ng pelikula habang ang iba naman ay nag enjoy sa meriendang inihain ng cabin crew. Habang papalapit ang eroplano sa Pearson International Airport, biglang nagbago ang sitwasyon. Ilang weather reports ang nag-ulat tungkol sa matinding kondisyon ng panahon. Malalakas na bugso ng hangin na umabot sa 35 knots, nabawasang visibility hanggang 5 statute miles at mga runways na natatakpan ng pinagsama-samang nyebe. Ipinaabot ng control tower sa Delta 4819 ang pinakabagong kondisyon ng runways na binibigyan diin ang kahalagahan ng isang maingat na paglapag. Inamin ng mga piloto ang hirap ng sitwasyon, ngunit nananatiling kumpiyansa ang kanilang pagsasanay. Ang CRJ-900 ay dinisenyo para sa ganitong kondisyon at dati na silang nakapaglapag sa katulad na sitwasyon. Ngunit hindi kailanman maaaring baliwalain ang di inaasahang galaw ng kalikasan.
Eksaktong 5:42 p.m., binigyan ng clearance ang Delta 4819 na lumapag sa runways 24R. Nai-record ng cockpit voice recorder ang pag-uusap ng piloto at air traffic control habang isinagawa nila ang huling paglapit sa runway. Habang bumababa ang eroplano sa ilalim ng makapal na ulap, malakas na pag-uga ang yumanig dito dahil sa turbulence. Agad namang isinaayos ng mga piloto ang paglipad ng eroplano upang mapanatili ang tamang direksyon patungo sa runway. Ngunit pagsapit ng 500 talampakan, isang biglang bugso ng hangin ang bahagyang nagpalihis sa eroplano mula sa tamang ruta. Sa taas ng 50 talampakan mula sa lupa, isa pang malakas na bugso ng hangin ang tumama sa eroplano, dahilan upang bahagyang bumaba ang kanang pakpak. Agad na sinubukan ng mga piloto na ituwid ang eroplano, ngunit pagtapo ng mga gulong sa runway, dumulas ito sa isang madulas na bahagi ng yelo. Mas matindi ang impact kaysa sa inaasahan. Tumama ang kanang pakpak sa madulas na ibabaw ng yelo na nagdulot ng matinding pag-uga. Sa lakas ng impact, nabali ang dulo ng pakpak, dahilan upang kumalat ang mga debris. Sa ilang saglit lamang, nawala ng balanse ang eroplano. Sumubsob ang ilong nito pababa, lumihis ng matindi sa kaliwa at tuluyang bumaliktad. Dumudulas pababa sa nagyeyelong runway. Sa loob ng cabin, nagkaroon ng matinding kaguluhan. Otomatikong bumagsak ang mga oxygen mask habang nagsisigawan ang mga pasahero. Bumukas ang overhead bins, nagkalat ang mga bagahe sa paligid. Sigaw na nagbigay ng utos ang mga flight attendant, pinapanawagan sa mga pasahero na kumapit ng mahigpit. Sa kabila ng matinding impact, nanatiling buo ang fuselage ng CRJ-900. Gayunpaman, sumiklab ang apoy mula sa tumatagas na fuel line sa nabaling pakpak. Pagkatapos huminto ng eroplano sa loob ng ilang segundo, agad na kumilos ang mga flight attendant habang lumalaki ang apoy sa labas. Agad na sinimula ng crew ang evacuation procedures. Mabilis na kumilos ang cabin crew. Binuksan ang mga emergency exit. Nagmadaling lumabas ang mga pasahero habang dumating ang mga bombero sa loob lamang ng 3 minuto. Agad na naapula ang apoy bago ito lumawak. Isa-isa, inalalayan ang mga pasahero patungo sa ligtas na lugar. May ilan na nagtamo ng minor injuries, mga sugat, pasa at ilang nabalian ng buto. Ngunit sa isang himala, walang buhay ang nawala. Matapos masigurong ligtas ang lahat ng pasahero, itinuon ng mga investigador ang kanilang pansin sa sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Tatlong pangunahing salik ang lumutang.
Una ay ang wake turbulence. Isang malaking eroplano ang lumapag ilang minuto bago ang Delta 4819. Posibleng ang natirang turbulence nito ay nagdulot ng pagkawala ng balanse ng Delta 4819. Pangalawa ay ang wind shear. Ang biglang pagbabago ng direksyon ng hangin bago ang paglapag ay maaaring nagbawas ng lift, dahilan upang mas malakas ang impact kaysa inaasahan. Ikatlo ay ang madulas na runway. Sa kabila ng de-icing effort, may ilang bahagi ng runway na nananatiling madulas. Posibleng sa pinakamalalang sandali, tumama ang eroplano sa isa sa mga ito. Sinuri ng mga eksperto mula NTSB at Transport Canada ang flight data recorder, lagay ng panahon at mga naitalang pag-uusap sa cockpit. Ang kanilang layunin, alamin kung ang pangunahing sanhi ng insidente ay mga ginawang aksyon ng mga piloto, pagkabigo ng makina o ilang factors sa kapaligiran. Matapos ang insidente, ipinatupad ang mga bagong hakbang upang mapabuti ang kaligtasan. Pinaigting ng Toronto Pearson ang de-icing at pagsusuri ng friction sa mga runways tuwing may matinding panahon. Binago ng mga airline ang mga pamamaraan sa paglapag sa taglamig na may mas mahigpit na protocol laban sa wind shear. Isinama sa pagsasanay ng crew ang mga bagong emergency drills para sa mga insidenteng may kaugnayan sa pagbaliktad ng eroplano. Para sa mga sakay ng Delta 4819, ang February 17, 2025 ay isang araw na hinding-hindi nila malilimutan. Inilarawan ng mga nakaligtas ang kanilang matinding pasasalamat at mas pinalalim ang pagpapahalaga sa buhay. Lahat ng 80 sakay ng eroplano ay nakaligtas, bagamat 21 sa kanila ang nagtamo ng pinsala. Nag-alok ang Delta Airlines ng $30,000 bilang kompensasyon sa bawat pasahero na binigyan diin nilang walang anumang kondisyon at makakaapekto sa karapatan ng mga pasahero na magsampa ng karagdagang claim. Tungkol sa flight crew, iniulat ng parehong may karanasan ang mga piloto at pamilyar sa paglipad sa taglamig. Ayon sa isang source, matagumpay na naipasa ng first officer ang lahat ng kanyang check rides nang walang anumang issue na may kinalaman sa kanyang kakayahan sa pagpapalipad. Samantala, noong simula ng buwan, tinanggal ng Administrasyong Trump ang ilang daang empleyado ng Federal Aviation Administration. Sinabi ni Bastian na ang mga tanggalan na bahagi ng mas malawak na plano ni US President Trump na bawasan ang gastusin at paliitin ang federal sa workforce ay hindi niya ikinababahala at walang epekto sa operasyon ng Delta.
Sa isang pahayag ay inilabas noong nakaraang linggo, sinabi ni David Sparrow, pambansang pangulo ng Professional Aviation Safety Specialists Union, na ang mga empleyadong nasa probasyon ang pinakaapektado ng mga tanggalan. Ang paglipad ay nananatiling isa sa pinakaligtas na paraan ng transportasyon dahil mismo sa mga aral na natututunan mula sa mga insidenteng tulad ng Delta 4819. Ang bawat investigasyon ay nagbubunga ng mga bagong hakbang sa kaligtasan na lalong nagpapahusay sa seguridad ng paglipad. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod na video.